Kanina, mga ka-idol, so sa pagpunta ko sa 7-Eleven, so gulat ako doon dahil hindi ko inasahan na sa mga ganong pangyayari. So hindi lang nagkakaintindihan yung dalawang nanghihingi ng barya. So di ko alam kung anong punot dulo. So ang alam ko, pagkaalam ko ay nagsimula sa asaran. So hanggang nauwi sa hindi natin inasahang maganda. So tara, samahan niyo ako. Tara, samahan niyo ako panoorin, mga ka-idol. Thank you. Oy, oy, oy! Oy! Kaaway kayo, ha? Wala, wala na, nag-aaway na kayo. Walang-wala na nga kayo, nag-aaway pa kayo.
Dalawa din. Ay, isa lang. Dalawang nuggets.
Walang-wala na nga sila, nag-aaway pa, di nagkakasundo sa barya, mga ka-idol. Wala, kumuha ng bato. Wala, wala, wala. Psst, hindi, hindi, hindi. Wala, wala, wala. Wala, wala. Di tayo. Hindi nakaintindihan. So, yun lang yung mga ka-idol. Thank you. Thanks for watching. Bye. Kaya natakot ako. Akala ko anuhin mo, pati yung bukol mo.
Hindi naman yan. Kukupos naman yan mamaya.
Buti may isip ka pa at saka medyo ano pa.
Kuya. Kasi siya.
Lalabas sana ako kasi tatawag ako ng backup. Kaso napansin ko medyo nagkagulo na ako. Ang iniisip ko kasi baka may makatama. Kasi tingnan mo, matino ka pa. Eh, samantala.
Matino naman ako, kuya.
No, buti at na yung galit mo napigilan mo. Oo.
Sige, subukan mo gibahin.
Oo, ha?
Doon kita talagang
Next time, hindi ah. Buti na lang medyo ano.
Hindi naman nang isip naman ako. Normal ako, kuya. Kahit Kahit disenteng tao, kaya ko harapin.
Tama yan, tama yan, tama yan, tama yan. Tama yan, tropa, tropa.
Hindi mo kaya harapin yan. Mabaliw-baliw lang yun.
Oo, tama.
Takot ako dun kanina. Akala ko talagang babato na ni ate yung si Bossing eh. Kasi pag nangyari, naku, mas dadagdag pa ang problema nila. So buti na lang at hindi natuloy. Kasi yung lalaki may kunting isip pa at nakausap ko naman. Pero yung babae, so hindi natin alam kung anong problema nila. So salamat talaga at God bless at wala nangyari doon sa lalaki. Kaya kinausap ko, so medyo okay naman at maayos pa naman yung pananalita niya at sagot. So siya na daw ang nag-adjust. So dapat malapit na ang Pasko ngayon. Sa Kapaskuhan dapat magmahalan tayo at huwag pairalin ang mainit ng ulo. Okay mga ka-idol, so yun lang and God bless. Maraming salamat sa atin. So paki-like and share na lang sa mga bagong update ko ng video. Okay, thank you at maraming salamat. Bye. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal sa araw na ito. Okay, thank you.